Sa totoo lang, yung mga nagsasabi na napakahirap ng buhay, eh sila lang nagsasabi niya, haka-haka lang nila yan. Ang katotohanan, magpunta ka sa mga mall, punong-puno. Pumunta ka kahit sa mga probinsya, yung mga branches ng mga fast food, punong-puno. No? Ibig sabihin, mataas ang purchasing power ng mga Pilipino. Lumabas ka ng kalsada, napakaraming mga bagong kotse, nakapaka-traffic. Anong ibig sabihin niyan? Maraming nakakabili ng kotse, magandang ekonomiya.
Yung mga nagsasabi daw na mahirap ang buhay ay haka-haka lang nila yan. Ito ay nakaka-disappoint, lalo na galing ito kay Larry Gadon na inappoint ni Bongbong Marcos bilang advisor for poverty alleviation. Attorney Larry Gadon, kung haka-haka lang pala ang poverty o ang kahirapan ng buhay, ano pang kwenta mo dyan? Hindi naman po pala namin kailangan ng Presidential Advisor for Poverty Alleviation kasi wala naman po palang poverty. Imaginary lang po pala to. Kung haka-haka po pala, Attorney Larry Gadon, ang kahirapan ng mga Pilipino, bakit tayo naglaan ng five hundred billion pesos maliban sa iba pang mga ayuda programs ng gobyerno para sa social amelioration for twenty twenty-four? Bakit ang dami nating programa at perang nilalaan para sa ayuda kung wala naman po palang nangangailangan nito kasi imaginary lang po pala namin ang kahirapan? So sino ang tatanggap nitong five hundred billion na to kung wala naman po palang naghihirap? Attorney Larry, real talk. Hindi po namin kailangan ng Presidential Advisor for Poverty Alleviation na hindi naman naiintindihan ang totoong kahirapan ng mga Pilipino. Ang ginagaslight lang ang totoong paghihirap namin. Yung Presidential Advisor for Poverty Alleviation na mismong siya mismo ang nagsasabi na walang poverty so you don't need me here. So ano pang gagawin mo dyan, Attorney Larry? Ano pang ia-advise mo sa Pangulo? Na wala kang kailangan gawin, Pangulo, kasi haka-haka lang naman po ang kahirapan ng mga Pilipino. Kung ganun po pala yung tingin nyo at yun din ang advice nyo sa Pangulo bilang ikaw ay advisor niya, bakit hindi siya sumunod sa'yo at limpak-limpak na salpi, may four-piece pa, may akap pa ang nilaan ng Pangulo na to para sa mga mahirap? Meaning po ba nito ay hindi niya kayo sinusunod at kahit siya ay hindi naniniwala sa pinagsasabi mo? Attorney Larry, may ipaparinig po ako sa inyo na sa tingin ko ay kailangan na kailangan nyo.
Tangina nyo! Uh, kayo ang may kagagawan kung bakit na ang uh, bansang Pilipinas ay hanggang ngayon ay uh, uh, nahihirapan umahon dahil sa inyo ng mga putang ina nyo! Mga bobo kayo, mga tanginang hindot kayo, mga putang. Ah, sabi ninyo, uh, masama magburak. Tangina nyo!